Let's dance, girls!
Mookie, let's go!
Ah, bakit?
Tara na!
Teka lang! Wait lang yung bag ko!
Tara na!
Kasi, ano ba yun?
Let's go!
Ah!
Sigurado ka ba?
Oh, narinig ko eh.
Baka akala mo lang.
Ano ba, Zane? Ano bang problema mo, ha? Bakit ka ba kasi nakikialam?
Eh, kulang na lang, Mooks, magwala ka dun eh.
And so?
Mookie, what's going on with you? Di na ikaw yung Mookie kilala ko. Ibang-iba ka na, Mooks.
Dahil ba doon, ayaw mo na ako maging friend? Ganun ba yun? O, eh di wag! Hindi ka naman pinipilit. Kung ayaw mo naman pala kung ano ako ngayon. Tsaka nandyan naman si Tita Jade eh. Siya lang yung makakaintindi sa akin. Nakakainis! You know what, Zane? You just ruined my night. Diyan ka na nga.
Love? May sinend ako sa phone mo ng mga photos ng mga possible venues for our wedding. Check mo na.
Sige. Uh, okay.
Akin na yan.
Mainit ah.
Sige, I got it. Go, please. Check mo na, dali. Yeah?
Yes, ma'am.
Pakiligpit nito, please.
Sige po.
Salamat.
Okay po.
Salamat. Ano, nakita mo na ba?
Lahat naman ma maganda naman lahat eh.
Oh. Bakit may picture ka pa ni Emma sa phone mo? Di ba sabi ko sa'yo, burahin mo na lahat?
Teka, Jade!
Love, I'm so sorry. Nabigla lang ako. Ikaw naman kasi. Di ba sinabi ko sa'yo na burahin mo lahat ng pictures ni Emma sa phone mo? Paano mo siya makakalimutan kung nandiyan pa rin lahat yan?
Sorry na. Sige, buburahin ko. Sorry.
Buwisit ka talaga, Emma. I hope you never come back. Sana patay ka na.